Hello fellow grower! Magandang araw po! In this video, ang topic naman natin ay kung paano ba gawing hitik sa bunga ang iyong sili na nakatanim sa container. So dito sa akin, lahat po ng uh, tanim ko ay uh, sa container lumalaki. At uh, itong sili, actually isa ito sa madaling palakihin na sili. Medyo matibay din sa uh, ibang mga sakit, hindi kagaya ng ibang mga tanim na uh, halimbawa pareho ng uh, kamatis. Ang problema, pagdating naman ng kanyang uh, tamang edad na kung saan siya ay mag-uumpisang magbunga, doon naman uh, normally ang nagiging uh, problema kung uh, paano ba siya mapapabunga ng marami. At yan po ang topic natin sa video ito. Ang mga tanim nating sili, normally po, depende sa variety, ay ready na para magbunga thirty to forty-five days after nilang mailipat sa kanilang permanenteng container. Again, yan po ay depende sa variety. But uh, uh, generally speaking, normally po yan, pagdating ng thirty days, maximum forty-five days, dapat po yan ay uh, nag-uumpisa na siyang mamulaklak. And then later on, expected siya na dapat magbigay ng uh, bunga, maraming bunga. Alright, so paano ba ang uh, ginagawa ko pagka halimbawa ready nang mamulaklak ang aking tanim na sili? Pag ready na siyang magbunga, importante nang ibibigay nating fertilizer sa ating tanim na sili ay yung targeted na, yung uh, intended para sa kanyang uh, pamumulaklak at uh, pagbunga. At dyan po ang ginagamit ko ay uh, yung complete fertilizer na tinatawag kagaya nito. So yung complete fertilizer, meron diyang triple fourteen, meron triple sixteen, meron pang triple eighteen, actually meron pang triple twenty. Pero kahit alin po doon, pwede nyo gamitin. And then, bukod dito sa complete fertilizer na tinatawag, dinadagdagan ko siya ng potash. Ito po yung potash. Yung potash kasi, ito ay pure uh, potassium, zero zero sixty. So yung potash kasi importante sa pagbunga ng ating halaman para magkaroon siya ng malalaki na bunga. At uh, sa pagtakal naman, ang ginagawa ko lang ay uh, sa isang galon ng tubig, naghahalo ako ng isang kutsara nito. Yan, ito po eh isang kutsara ang katumbas. Isang kutsara nito sa isang galon ng tubig at isang kutsara din ng uh, potash. Sa umpisa, pwede nyo gawin, halimbawa nakalahati lang na kutsara ng potash, pero pag uh, tingin nyo mabagal, pwede nyo damihan gawing isang kutsara. So, tig isang kutsara ang inihahalo ko sa isang galon ng tubig and then idinidilig ko sa aking tanim na sili gamit ang lata ng sardinas. So ito, uh, sa umpisa, isang lata lang muna. Pero pagka siya ay namumunga na, namumulaklak na rin, at the same time, pwedeng dalawang lata na ang idinidilig ko sa aking uh, sili na nasa container.
Ginagawa ko ito linggo-linggo, uh, once a week, para continuous ang pagbunga at pamumulaklak ng aking tanim na sili. Ngayon, bukod naman sa pag-apply ng fertilizer sa lupa, ay nagbibigay din ako ng foliar fertilizer na kagaya nito. So yung foliar fertilizer, ito po ay fifteen fifteen thirty naman, at uh, itong uh, N P K na ito ay uh, conducive or uh, applicable pag ang halaman ay nag-uumpisa na mamulaklak at habang siya ay uh, namumunga. So sa frequency naman, example po, pag nag-spray ako nito halimbawa or pag nagdilig ako nito halimbawa ng Sabado, by Tuesday or Wednesday, ito naman ang uh, gagamitin ko, yung foliar fertilizer naman. So alternate po sila na ginagamit ko para masiguro na yung pagbubunga ng aking tanim na sili ay uh, tuloy-tuloy, ma-maximize yung kanilang production. Bukod doon, kailangan din panatilihin natin na malinis yung lupa ng ating uh, pinagtataniman ng uh, sili. So kung meron tumutubo dyan, halimbawa na mga damo-damo, kahit maliliit pa lang yan, alisin na kagad natin. At ang isa pa, yung mga tumutubo dito sa bandang ibaba, kailangan po tanggalin natin yan para yung sustansya na nakukuha ng ating mga ugat ay diretso papunta dito sa itaas kung saan tumutubo yung mga bulaklak. So mag-, nagpo-pruning po tayo dyan dito sa katawan. Lahat ng tumutubo dito sa ibaba na uh, makakaagaw ng sustansya, kailangan nating alisin. Isa pa na kailangan natin gawin, pagka nakita natin na nahihinog na or marami ng hinog na bunga ang uh, ating tanim na sili, kailangan po yan ay ating i-harvest. Anihin na kagad natin. Huwag hayaan na sila ay malaglag sa lupa. Sa ganitong paraan ay tuloy-tuloy tuloy-tuloy lang na uh, mamumulaklak at magbubunga ang inyong tanim na sili hanggang sa kanyang uh, pinakahuling stage ng uh, productivity. Bakit kailangang pitasin kagad yung mga nahihinog na bunga? Well, syempre, pagka hinayaan mo lang malaglag sa lupa ay uh, sayang. Ano po, yun na yung una-una. At pangalawa, naobserbahan ko na pagka hinahayaan mo lang na malaglag ang bunga ng uh, sili at pati na rin ng ibang tanim, ano po, ang napansin ko ay parang tumitigil siya or humihina siya sa pagbulaklak. Sa pag-harvest natin dito sa mga hinog na bunga, ay mae-encourage natin itong ating tanim na sili na continuously ay maglabas pa rin siya ng uh, bulaklak. Siyempre, uh, nakasalalay pa rin yan doon sa fertilizer na ating uh, binibigay on a regular basis. Yun namang paglaki at paglago ng iyong tanim na sili, siyempre nakadepende po yan doon din sa laki ng iyong container na pagtataniman. Mas malaki ang container ay uh, maasahan natin na mas malaki yung iyong magiging tanim na sili. Pero pwede rin tayo magtanim sa maliit na container.
At maaasahan natin na siya ay magbubunga din. So kagaya halimbawa nitong isang to, oh. Ang pinagtataniman nito, ayan, around one gallon lang yung container niya. Hindi siya masyadong lumaki na kagaya ng iba na nakatanim sa malalaking container, kagaya ng nandoon. Pero at the same time ay hitik na hitik pa rin sa bunga. Baka may magtatanong bakit gumagamit pa ako ng gunting. Uh, kasi po pagka kinakamay ko, eh napuputulan ako ng sanga. Uh, kagaya nito, oh. Ayan, naputol yung uh, sanga. Meron pa naman sana siyang mga uh, bulaklak at uh, lumalaking bunga. So yung bunga na nandito, ayun, kinuha ko na rin mga hindi pa hinog. So yun ang dahilan kaya ako gumagamit ng uh, <laughs> gunting. Alright? Kung halimbawa naman ay magkakaroon ng sakit ang iyong uh, tanim na sili, ano po, yung may tatamaan ng sakit, halimbawa yung anthracnose, yung lapnose, ano, uh, yung tipong uh, uh, nalulusaw or nasusunog yung uh, bunga halimbawa o yung pati na yung dahon, ihiwalay na kagad yon, ilayo na. Uh, kung pwede ay uh, patayin na siya para hindi na makahawa sa iba. At uh, at the same time, alagaan din sa mga insekto na sumisira sa ating tanim na sili. Dapat po yan, habang tuloy-tuloy ang kanilang pagbunga, ay uh, tuloy-tuloy din yung kanilang paglabas ng mga bagong dahon. Diyan mo makikita na malusog ang iyong uh, sili. Alright, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood. At makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!